Isang patibong yung naganap na uh, pinagbigyan ang uh, Makabayan bloc sa pangunguna nila France Castro. At uh, nakikita din natin na yung impeachment is a political in nature. Ibig sabihin, game numbers. So, ako ayokong isipin na papunta doon sa impeachment. Ang gusto kong tingnan ay i- iwaksi doon sa bakit binigyan ng uh, kapangyarihan ulit itong Makabayan bloc na kung saan eh tingin namin ito ay ano na eh palubog na. Pero sa pagkakataong binigyan ni uh, Speaker Romualdez ay nabigyan ng panibagong dugo o buhay yung Makabayan bloc. Kaya ang tingin namin masyadong uh, delikado yung ginawa ni Speaker. Sana mapag-isipan niya pa yung mga susunod na gagawin at kung kakampi siya, sana wag namang kampihan yung Makabayan bloc.
Um, Ka Peter, ang aking tanong, anong pinakamainam na hakbang para matigil natin o uh, hindi maipagpatuloy ang kanilang adhikain na pabagsakin ang ating bayan at especially magkaroon ng uh, ng uh, kapayapaan dyan sa, okay, particularly dyan sa sa House of Representatives?
Mm.
Anong dapat gawin dyan po sa Kamara?
Yes. Yes. Ano ang mga suggestions nyo para hindi sila mamayagpag dyan at huwag nilang magamit
Mm-mm.
Yung galawan ng mga mm.
ang access to power at galawan nila?
Mm-hmm, mm-hmm. Uh, ako ba ang... Uh, uh,
Ah, ikaw.
Yes, yes, Ka Peter.
well, ano to? Uh, alam alam nyo kwanto eh. Gera to eh. Sa impormasyon, ano ha? Uh, simple lang ito, no? Ha? Uh, kaya nga ako inuulit-ulit kung panawagan ko rito. Uh, sa darating na eleksyon, wala na pong boboto dyan sa tatlo na yan.
Mhm.
Sisiguruhin namin, no, Mister Speaker, huwag po kayong maniwala sa tatlo na yan. Ang pinakamaraming maidi-deliver na boto niya sa inyo kung sakasakali, uh, siguro, something like that, ano?
Wala siguro ten thousand. Maliit.
Sa,
Maliit.
Baka ano lang, bente.
kami po, kami po, meron kaming network.
twenty.
Yung mga dating, yung mga former C P P, N P A rebels, no?
Ah, mas malawak tayo.
Mas malawak po kami dyan. Kaya sinasabi namin,
Correct.
Mhm.
pansinin ninyo kami, huwag nyo nang pansinin yung tatlo na yan.
Hmm.
Mm.
Sapagkat yan, ang objective niyan ay manggulo.
Tama.
Mm.
Nakita niyo na, ginugulo ngayon ang isip ninyo. Napanood ko kayo, Mister Speaker, noong isang araw sa, sa T V at yung mukha ninyo talagang worried kayo. At natutuwa ako at uh, pinasisinungalingan ninyo. Sinasabi ninyo na wala, wala, wala kaming ano, wala kaming uh, gagawing action laban kay V P Sara.
Worried nga.
Hmm.
That's good. one hundred percent. Congratulations, no?
Eh, hindi para sabihin ko na dito na katulad ng sinasabi nila na natakot kayo, na umatras kayo. Hindi po. Napakagandang gesture yan.
Hmm.
Mm.
No? Sapagkat uh, binuhusan ninyo ng, uh, ng tubig na napakalamig, yung umiinit na issue na yan.
Ah.
No?
Mm.
Although medyo <laughs> nalungkot din ako kasi napanood ko rin sa T V na sinalubong ninyo, no? Dumating si V P Sara, sinalubong nyo si President B B M, mukhang inisnab kayo.
V P.
Ah,
No?
Oh, pero sabi ni V P Sara, hindi lang daw niya nakita si ano, Speaker Romualdez.
obvious. Hindi niya nakita. Ah.
Naku, hindi totoo yun.
Ah.
Galit.
<laughs> Ikaw naman,
Galit siya.
<laughs>
nagpayag na nga si V P Sara eh. Hindi lang daw niya talaga nakita. Yung sa social media, yung sabi niya.
Ah.
Da, ayan, yan, yan, ah, yan, <laughs> ah, yan, ah.
But nonetheless, tama yung binanggit mo na binuhusan ni Speaker Martin Romualdez ng tubig na malamig
Yes.
Mm.
ang maniobrahan na pinakikinabangan ng C P P, N P A, N D F.
Opo, opo. Uh,
May tanong si Miss Ina sa inyong dalawa.
Mm.
Common siguro sa inyo ni Kanolan. Go ahead ka na, uh, Miss Ina.
Okay. Oh, susugan ko na rin yung uh, nabanggit mo, Karamon. Kasi yung, uh, to be fair, no, yung naging yung sitwasyon ngayon sa House of Representatives, ganito yung pahayag na nauna no, ni House Speaker, na yung, kan, di ba may, kumalat kasi yung picture niya na nakipag-meeting siya dun sa, sa, oh, sa mga makaliwang grupo na to.
Ah. Kina Teddy Casino, ah, sa mga C P P operatives.
Sabi niya kasi as parang no, bilang House of ano, House Speaker, parang it's his ano, uh, job din no, to welcome anyone, yung pa sabi niya, kahit sinong lalapit, no, ay kanyang i-welcome. But on the other hand, nandun din yung uh, uh, pagka-alarma ng taong bayan na may kutsa, ano ba, alyansa na ba talaga ang nangyayaring ito?
Hmm.
Alam din natin, ang goal nila is to really destroy, no, lalo na yung unity team. At nabanggit mo kanina na tila nagtatagumpay sila.
Correct.
Na, nasa ganun na ba tayong sitwasyon, uh, Karamon and Sir Nolan, na nakakaalarma na talaga itong nangyayari sa ating bansa? Although every now and then, nagbibigay din ng pahayag. For example, si P B B M na regarding naman sa impeachment, et cetera, na hindi deserving si Vice President Sara Duterte.
Naipa-impeach.
Kumbaga kung tatansyahin natin yung kabuang sitwasyon, ano na ba yung nagiging direksyon ng ating pamahalaan at ano dapat maging tindig nating uh, mga mamamayang Pilipino? Karamon muna and then Sir Roland.
Ah, si Karamon and then si Canol.
uh, ano nga eh, uh, halatang halata, nagkakagulo. No? Nagkakagulo, no? Uh, kitang-kita na nagsimula ito dun sa pag-iinstiga niyang tatlo na yan, ano? Magaling silang mag-package, ano? Uh, pasensya na pa kayo, uh, Speaker Romualdez, no? Tila na unggoy kayo nitong tatlo na to, no? Siguro nga sa paghahangad ninyo ng, uh, na maka- makakuha ng, ng nakararaming suporta sa, sa masa, pero wala na hong masa itong mga to.
Hmm.
Kung napanood niyo yung ano, kung napanood niyo yung video kanina, no?
Jesus.
Kung napanood niyo yung video kanina, itong mga itong mga bumabola sa inyo, parang parang mga basang sisiw na pinakagalitan ng tribal leader.
Na mga tribal leaders.
Uh, at ano ang issue? Yung pangkikidnap nila ng mga kabataan. Eh po, tignan niyo itsura dyan ni Franz uh, Castro. Bakit kayo nakipag-usap dyan?
Hmm.
No?
Tapos eh, pinagmayabang nila, ipinakita nila na goyong-goyo nila kayo, na kinausap nyo sila sa Kongreso. No? Uh, ano po yan? Uh, kasi sila, uh, very basic yan eh, no? Ang ginagawa ngayon ng C P P N P A, uh, kanilang, kanilang binubuhay mabuti yung template nila, no?
Mm.
Yung ano, yung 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 panggugulo, no?
Mm. And they want to project strength.
Yan, oo.
Kaya sila nagpapakitang gilas na kunwari may lakas pa para mapansin at sabi mo nga para madugtungan yung access to power through alliances.
Oo. Mm.
Mm.
Tama.
Pero magaling, uh, may talagang ano, talagang uh, kahit na kahit na ayaw ko silang puruhin, masasabi mo na talagang ano, talagang magaling silang manggulo, no?
Mag, mag, magulang. Ah.
Sapagkat uh, nakita mo nangyari, ang presidente ng Pilipinas ay nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa siya para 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 i maghanap ng ikabubuhay ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
But he had to answer.
Ah.
He had to respond to the questions from the media, from the international media, tungkol dun sa pinag-uusapang impeachment.
Na ang nagpalutang, mga C P P operatives.
Sila rin.
Pero nagbigay siya ng pahayag ng Karamon. Ang sabi lang niya, eh, parang ano na yun, common na yun kung mayroong mga ganong uh, complaint, pero hindi daw deserving nun si Vice President Sara Duterte.
Ah. Ah. Pinreempt niya kaagad.
Pinreempt niya, sabi niya.
Karamon, sa tanong ni Miss Ina, pasagutin muna natin si Kanolan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kanolan, paano niyo tinitingnan ang ganitong mga maniobrahan? Anong epekto nito sa laban na binubuo ng iba't ibang advocate groups like League of Parents of the Philippines na nagkakasama-sama na ang iba't ibang grupo ng mga magulang para labanan ang nalalabing hininga ng C P P, N P A, N D F, and yet nakakamaniobra sila sa Kongreso at nabibigyan ng propaganda projection.
Mm-hmm.
And how do you like to address it to the government in the activity that you are going to hold tomorrow?
Yes.
Go ahead, Kanolan.
Ang tingin namin, uh, isang patibong yung naganap na uh, pinagbigyan ang uh, Makabayan bloc sa pangunguna nila France Castro. At uh, nakikita din natin na yung impeachment is a political in nature. Ibig sabihin, game numbers. So, ako ayokong isipin na papunta doon sa impeachment. Ang gusto kong tingnan ay i- iwaksi doon sa bakit binigyan ng uh, kapangyarihan ulit itong Makabayan bloc na kung saan eh tingin namin ito ay ano na eh palubog na. Pero sa pagkakataong binigyan ni uh, Speaker Romualdez ay nabigyan ng panibagong dugo o buhay yung Makabayan bloc. Kaya ang tingin namin masyadong uh, delikado yung ginawa ni Speaker. Sana mapag-isipan niya pa yung mga susunod na gagawin at kung kakampi siya, sana wag naman kampihan yung Makabayan bloc. Yun lang po yung pakiusap ng mga magulang.
Klaro.
Da- sapagkat napakadelikado siya, kung bibigyan mo sila ng opportunity, ay magkakaroon sila ng access to power, access to fund, and legitimate platform to recruit, organize, and become relevant sa war of propaganda. Magandang punto yung binanggit mo, Nolan, dugtong doon sa binanggit ni Ka Peter na by template, historically, yun ang gusto nila palagi. Makalangoy sa mga iba't ibang hidwaan ng political faction sa naghaharing sistema at makapanggatong para hindi magkaroon ng unity and solid position ang leadership ng gobyerno at hindi sila mapuruhan, at the same time makasakay sila sa isang panahon upang makakuha ng mga tactical advantages. Exactly the template that they did fifty years ago hanggang ngayon, nagagamit pa rin nila dahil hindi natututo sa kasaysayan at karanasan ang maraming political leaders natin.